Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay January thirty-one, twenty twenty-four, Miyerkules, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni Saint John Bosco, isang pari. Ang ating unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa ikalawang aklat ni Samuel, chapter twenty-six, verses two and verses nine to seventeen. Noong mga araw na iyon, inutusan ni David si Joab at lahat ng namumuno sa hukbo niya. Gawin ninyo ang talaan ng bawat lipi ng Israel mula sa Dan hanggang Beersheba at dalhin ninyo agad sa akin. Iniulat ni Joab sa hari ang kabuuan ng lahat ng mga lalaking maaaring maglingkod sa hukbo. Sa Israel ay walundaan libo at sa Huda naman ay limandaan libo. Matapos niyang ipatala ang mga tao, inusig siya ng kanyang budhi. Sinabi niya sa Panginoon, "Nagkasala ako ng malaki sa ginawa kong ito. Patawarin po ninyo ako sa aking kahangalan." Kinaumagahan, pagkagising ni David, sa utos ng Panginoon ay pumunta sa kanya si Propeta Gad. Sinabi nito kay David, "Ito ang ipinasasabi sa iyo ng Panginoon. Mamili ka kung alin sa tatlong parusang ito ang ibig mong gawin ko sa iyo. Tatlong taong taggutom sa iyong lupain, tatlong buwang pag-uusig sa iyong mga kaaway, o tatlong araw na salot. Alin ang gusto ninyo para sa para masabi ko sa nagsugo sa akin?" Sumagot si David, "Hirap na hirap ang aking kalooban sa nangyaring ito. Yamang mahabagin ng Panginoon, ang pipiliin ko'y ang tuwirang parusa niya kaysa ako'y mahulog pa sa kamay ng mga tao. Kaya't ang Panginoon ay nagpadala ng salot sa Israel. Ano pat mula sa Dan hanggang Beersheba, pitumpung libong tao ang namatay. Nangyari ito mula ng umagang iyon hanggang sa taning na panahon. Nang iunat ng anghel ang kanyang kamay upang puksain ang mga taga-Jerusalem.
Sinaway siya ng Panginoon. Nagbago ang pasya nito at sinabi, "Tama na, huwag mo nang ituloy." Ang anghel ng Panginoon ay nakatayo noon sa giikan ni Arauna, isang Jebuseo. Nang makita ni David ang anghel, sinabi niya sa Panginoon, "Napakalaki ng pagkakasalang nagawa ko sa inyo at ang walang malay ng mga tupang ito ang nagdurusa. Ako at ang aking sambahayan ang parusahan ninyo." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, marahil ay o nawa naiisip ninyo, bakit kaya pinarusahan si David dahil lamang siya po ay nagpasensus o nagpatala ng mga kalalakihan sa buong angkan ng Israel. At doon ay, sabi nga, mismong si David ay nakonsensya, binagabag ng kanyang budhi sa kanyang ginawa na alam niyang uh, paglapastangan sa Panginoon. So yun po kasi ay, uh, kumbaga, mayroon pong iniutos ang Panginoon, uh, nawalan ng tiwala si David, nakakayanin nilang lupigin ang nananakop sa kanila o ang bayan na kanila pong lulusubin, kung kaya't uh, minabuti niya na alamin kung ilan ang kalalakihan ang pupwede niyang maipasagupa. So yung bahagi po na nawalan siya ng tiwala sa Panginoon na matapos ang napakaraming karanasan, matapos ang maraming mga labanan, ay ngayon pa siya talaga uh, nagduda na siya po ay ipagtatanggol ng Panginoon. Kung kaya itong desisyon ni David bilang hari ay lalong nagpasama, no, sa kanya pong nasasakupan at maraming namatay dahil po sa sakuna o salot na bunga ng kanya pong uh, maling desisyon. Kaya po napakahalaga, no, para sa isang leader, sa isang pinuno na uh, magtiwala sa Panginoon dahil lahat naman po ng laban na maipanalo ng isang leader ay hindi dahil sa kanyang galing, kundi dahil sa kapangyarihan ng Panginoon. At ito po yung magandang paalala din po, no, sa ating lahat na huwag tayong mawawalan ng pananampalataya. Huwag tayong papakain sa takot. Kadalasan po, no, kapag pinangunahan tayo ng takot, doon tayo nawawalan ng tiwala sa Panginoon. Nawa, sa karanasang ito ni David sa ating unang pagbasa, isang aral ito na ating pong makapulutan ng aral. Napakahalaga muli, no, sa isang pinuno, sa isang leader ng isang bansa na patuloy na magtiwala sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.